Well, unang-una po, no, I am sure yung mga antivirus sa ating lipunan ay talagang handang-handa na mapahiya ang presidente doon sa um, ginawang pagdinig sa Senado. Eh pati po si Koko, Senator Koko Pimentel, bagamat siya ay naging Senate President nung naging presidente si uh, P R R D, alam naman natin, eh, meron din yung sama ng loob, no, dahil nga sa P D P Laban. So siguro akala nila, eh, sa wakas, no, eh, mapipin down nila ang ating presidente. Pero hindi po nangyari yon. Ano ba sa tingin ko mga nangyari? Unang-una, ang biggest loser dito, si Leila de Lima. Bakit? Naku po, napakagaling po ng pagtatanong ni um, Senate Pro Tempore Jinggoy Estrada. Yan din po ang aking sentimiento laban kay Leila de Lima. Bakit ang ingay-ingay niya sa human rights? Eh dalawang pagkakataon ang binigay sa kanya para mawasto ang ating criminal justice system. Unang-una, yung siya ay chair ng Commission on Human Rights at yung pangalawa ay yung siya ay naging Department of Justice Secretary. Tandaan niyo po, ah, ang Leila de Lima napakatagal ng panunungkulan. Yan po ay panahon pa ni P G M A at panahon ni um, um, Noynoy Aquino. So doon sa napakahabang panahon na binigay sa kanya ng Panginoon, po pwede niyang naayos ang ating criminal justice system. Pero tama po si uh, Senate Pro Tempore um, Jinggoy Estrada, ngawa lang siya ng ngawa tungkol dun sa Davao Death Squad, pero doon sa halos labing dalawang taon na siya'y nanungkulan, eh wala naman nangyari sa kahit anong uh, pagngangawa niya laban kay uh, um, Mayor uh, Rodrigo Roa Duterte, no? So talagang I agree with Senate uh, Pro Tempore Jinggoy Estrada na talagang yung uh, kabiguan, kabiguan ni Leila de Lima na makasuhan si Rodrigo Roa Duterte nung panahon na siya ay mayor pa at bago pa naging presidente is sheer incompetence. Saludo ako kay Jinggoy Estrada. Hindi po abogado yan, pero sentido komon. O, Commission on Human Rights ka, chairman, tapos ikaw ay Secretary of Department of Justice, hindi mo nagawa na kasuhan yung mga nasa likod ng Davao Death Squad na sinasabi mo.